Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa ilalim ng makapal na ulap, isang sigaw ang kumakalabog sa loob ng mga bundok. Sigaw ng isang bayani na tila hindi na tao, kundi isang haligi ng lupa. Isang dambuhalang nilalang na nakagapos sa mga kadena ng bato, naghihintay ng araw ng paglaya. Sa baryo sa paanan ng bundok, may mga kwento na ipinapasa sa bawat henerasyon. Kwento ng isang higanteng tagapagtanggol na minsang nagligtas sa kanilang mga ninuno mula sa pananakop. Ngunit sa kanyang kapangyarihan, natakot ang mga pinuno, at siya'y ipinagkanulo, ikinulong sa pusod ng kabundukan. Bawat gabi, habang ang hangin ay dumadaing sa pagitan ng mga puno ng kawayan, naririnig ng mga taga-baryo ang mabibigat na yabag na hindi nila nakikita. Parang may gumigising na hindi dapat magising. Parang may lumalaban sa mga tanikala ng kalupitan at takot. Isang batang lalaki, si Elias, ang nakarinig ng pinakamalakas na dagundong. Habang nag-alay ng kandila sa maliit na altar ng kanilang baryo, nadama niya ang panginginig ng lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Nakita niya ang anino ng isang kamay na kasinglaki ng punong nara, dahan-dahang gumagalaw sa gilid ng bangin. "Bakit siya nakakulong kung siya'y bayani?" Tanong ni Elias sa kanyang lola. Ngunit imbes na sagot, natanggap niya ang katahimikan. Tanging luha ang bumagsak mula sa mga mata ng matanda. Sa gitna ng dilim ng gabi, nagsimulang dumaloy ang ilog na parang may sariling isip. Dinala nito ang mga bulong ng bundok, mga salitang hindi maintindihan ng tao. Ngunit malinaw kay Elias, isang panawagan ng tulong, isang pangakong hindi pa natutupad. Habang lumilipas ang mga araw, mas lumalakas ang dagundong mula sa bundok. Mas lumalakas ang alingawngaw ng mga kadena na pilit pinupuni. At sa bawat pagyanig, mas dumadami ang mga ibong lumilipad palayo. Parang sila'y nakadarama ng isang pagbabalik na hindi na mapipigilan. Sa bawat paglipas ng gabi, ang katahimikan ng baryo ay unti-unting napapalitan ng kaba. Ang mga aso ay tumatahol na parang may nakikitang hindi nakikita ng tao. Ang mga matatanda ay nagkukunwaring hindi nila naririnig ang mga yabag na galing sa bundok. Ngunit sa kanilang mga mata, may takot na matagal nang nakatago. Si Elias ay hindi mapakali. Bawat gabi, bumabalik siya sa paanan ng bundok. Nakikinig sa alingawngaw ng lupa. Nakatingin sa malamlam na liwanag ng buwan na parang nagbabantay. Hanggang isang gabi, nangyari ang hindi pa niya nasasaksihan. Isang malakas na pagyanig ang yumanig sa buong baryo. Umumba ang mga palayok, nagbitak ang mga dingding ng nipa, at ang mga tao ay nagtakbuhan palabas ng kanilang mga bahay. Sa malayo, mula sa kailaliman ng bundok, isang sigaw ang pumunit sa langit. Sigaw na hindi lamang ng galit, kundi ng matinding pananabik. "Laya, laya!" Mahinang alingawngaw ito. Ngunit malinaw sa puso ni Elias. Hindi yon halimaw. Hindi yon kaaway. Isa iyong tinig ng isang nilalang na nananabik na muling makapagsilbi. Kinabukasan, nagpulong ang mga matatanda sa gitna ng baryo. May dala silang mga sinaunang sulat, nakaukit sa mga lumang kawayan. Sinasabing sa oras na magising muli ang dambuhalang bayani, darating din ang mga panganib na minsang kanyang nilabanan. Mga nilalang mula sa dagat na naglalakbay sa ilalim ng gabi. Mga aninong gustong lamunin ang kalayaan ng tao. Ngunit may lihim na hindi ibinubunyag ng mga matatanda. Lihim na alam lamang ng ilang pamilya. At iyon ang dahilan kung bakit nananatiling nakakulong ang bayani sa bundok. Si Elias, bagamat bata pa, ay nakadama ng isang bigat na parang nakatali sa kanyang dibdib. Bakit itinatago ang katotohanan? Bakit natatakot ang mga matatanda na harapin ang pagbabalik ng higante? Sa kanyang isip, malinaw, kung hindi niya tutulungan ang bayani, mananatiling nakatali ang kanilang kinabukasan. Kinagabihan, muling bumalik si Elias sa paanan ng bundok. May dala siyang maliit na lampara at isang kutsilyong minana pa ng kanyang ama. Habang naglalakad sa makapal na damo, nararamdaman niya ang malamig na hangin na parang may humahaplos sa kanyang balat. At doon, sa gitna ng kadiliman, nakita niya muli ang anino ng dambuhalang kamay. Ngayon, mas malinaw. Ang mga daliri ay sugatan, puno ng kalawang at mga sugat mula sa matitigas na kadena. "Bakit ka nandito, bata?" Isang tinig ang dumampi sa kanyang isipan. Hindi ito boses na narinig niya sa hangin. Ito'y diretso, parang nagmumula sa loob ng kanyang utak. "Ako si Elias, gusto kong malaman kung bakit ka nakakulong," sagot ng bata, nanginginig. Tahimik ang bundok saglit, bago muling dumagundong. "Dahil natakot sila sa akin. Dahil sa kapangyarihan na hindi nila maunawaan. Ngunit hindi ako kaaway. Ako ang bantay. Ako ang sandigan ng inyong kalayaan." Nang marinig ni Elias ang mga salitang iyon, naramdaman niya ang biglang pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. Paano naging kaaway ang isang nilalang na nag-alay ng buhay para sa kanila? Higit sa lahat, paano siya makakatulong para mailabas ito? Lumipas ang mga araw, at si Elias ay patuloy na bumabalik. Pinapakinggan niya ang mga kwento ng bayani, na siya'y minsang nagngangalang Amang Silangan, tagapagtanggol ng mga tribo mula sa mga mananakop na galing sa dagat, na ang kanyang lakas ay nagmula sa mismong mga bundok, at ang kanyang dugo ay dumadaloy kasabay ng ilog na bumababa sa baryo. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, mas lumalakas din ang mga palatandaan ng paparating na panganib. Sa dagat, nakikita ng mga mangingisda ang kakaibang liwanag na lumulutang sa ilalim ng tubig. Sa mga gubat, biglang naglalaho ang mga hayop, parang may kinatatakutan na mas malaki kaysa tao. At sa kalangitan, may mga ibong hindi pamilyar. Nag-iikot sa tuktok ng bundok na parang nagbabantay. Isang gabi, habang natutulog ang baryo, nangyari ang hindi inaasahan. Mula sa dagat, dumating ang mga nilalang na binubuo ng usok at apoy. Tahimik silang naglakad sa buhangin, at unti-unting umakyat patungo sa kabundukan.
Ang kanilang mga mata ay nagliliwanag na parang apoy sa gabi. At sa bawat yapak nila, nalulusaw ang mga halaman. Nagiging abo ang mga puno. Nagising si Elias sa ingay ng mga hayop na nagtatakbuhan. Lumabas siya ng bahay at nakita ang mga nilalang sa malayo. Napatakbo siya papunta sa bundok. Doon niya narinig muli ang tinig ng higante. Dumating na sila, at hindi ko kayang labanan ng ako'y nakagapos. Umibok ang puso ni Elias ng mas mabilis kaysa dati. Alam niyang ito na ang oras. Ito na ang dahilan kung bakit siya tinawag ng kapalaran. Lumapit siya sa mga kadena na bumabalot sa kamay ng bayani. Hinawakan niya ito, at agad siyang nakaramdam ng matinding kirot. Parang dumadaloy sa kanyang katawan ang bigat ng libo-libong taon. Ngunit sa halip na bumitaw, lalo niyang hinigpitan ang kapit. Elias, muling wika ng tinig. Ang kadena ay hindi lamang bakal. Ito'y sumpa ng takot, itinakda ng mga taong nagkanulo sa akin. Tanging ang may pusong handang magsakripisyo ang makakabasag nito. Kinagat ni Elias ang kanyang labi. Nararamdaman niya ang init ng dugo sa kanyang kamay. Habang ang kutsilyo ng kanyang ama ay unti-unting nagliliwanag. Parang sumisipsip ito ng lakas mula sa kanyang tapang. At sa unang hiwa ng bakal, isang nakakabinging alingawngaw ang pumuno sa bundok. Ang lupa ay umuga, ang mga bato ay nagbagsakan. At ang mga ibon ay sabay-sabay na lumipad palayo. Ngunit bago pa tuluyang mabasag ang unang kadena, isang nilalang mula sa dagat ang biglang sumulpot sa harap ni Elias. Mata nito'y pulang-pula, at ang hiningay amoy abo. Hinawakan nito ang balikat ng bata. At sa isang iglap, ang malamig na boses ay bumulong sa kanyang tenga. Kung palalayain mo siya, hindi lamang ang bundok ang magigising, pati ang dilim na tinatago ng inyong mga ninuno ay babangon. Kaya, bata, kaya mo bang akuin ang bigat ng lahat? Nanlaki ang mga mata ni Elias habang nakatitig sa nilalang. Ramdam niya ang bigat ng boses nito. Parang mismong hangin ay humihigop sa kanyang lakas. Ngunit sa ilalim ng takot, may apoy na hindi mapapatay. Kung ang dilim ay babangon, sagot niya, nanginginig man ang tinig. Mas kailangan namin siya. Mas kailangan namin ang bayani. Nagngitngit ang nilalang. Ang mga kuko nitong mahahaba ay bumaon sa balikat ni Elias. At naramdaman niya ang hapdi na parang apoy na kumakain sa kanyang laman. Ngunit sa halip na sumuko, lalo niyang hinawakan ang kutsilyo ng kanyang ama at itinarak sa mismong kadena. Pumutok ang liwanag na parang kidlat. Ang hangin ay nag-ikot, inangay ang mga dahon at abo. At sa gitna ng kaguluhan, narinig ni Elias ang pag-igik ng bakal na unti-unting bumibigay. Isa pa, bulong ng tinig ng bayani. Isa pang lakas at ako'y malaya. Halos mawalan na ng ulirat si Elias. Ang kanyang kamay ay sugatan, ang kanyang dibdib ay bumibiga. Ngunit sa kanyang alaala, narinig niya ang tinig ng kanyang ina, ang mga kwento ng sakripisyo ng kanilang mga ninuno, at ang pangarap ng isang baryo na makalaya sa takot. Sa huling sigaw, itinulak niya ang lahat ng lakas sa kusilyo. At sa mismong sandaling iyon, pumutok ang kadena, sumabog ang bato, at ang bundok ay gumising. Mula sa dilim, unti-unting bumangon ang dambuhalang bayani. Ang kanyang mga mata ay tila apoy ng araw. Ang kanyang katawan ay parang kabundukan na gumagalaw. Bawat hakbang niya ay nagdudulot ng lindol. Ngunit sa kanyang tinig ay may kapayapaan. "Salamat, Elias." Ngunit hindi pa tapos. Sa gilid ng bundok, libo-libong nilalang mula sa dagat ang dumarating. Ang kanilang mga sigaw ay parang alon na humahampas sa pader ng gabi. Ang kanilang mga katawan ay uso at apoy. Ang kanilang mga matay uhaw sa pagkawasa. Elias, sugatan at nanghihina, ay bumagsak sa lupa. Ngunit bago siya tuluyang mawalan ng malay, narinig niya ang unang pagsigaw ng bayani. Isang sigaw na hindi lamang laban, kundi panata. "Ngayon, aking bayan, muli akong lalaban para sa inyo." At sa unang pagharap ng dambuhalang bayani sa hukbo ng dilim, ang kalangitan ay nagliyab sa liwanag at anino. Parang ang buong mundo ay nakabitin sa pagitan ng pagkawasak at kalayaan. At sa paanan ng bundok, habang nakahandusay si Elias, isang tanong ang nanatili sa kanyang isipan. Kung ang bayani ay muling malaya, hanggang saan niya kayang ipaglaban ang kalayaan? At anong kapalit ang hihingin ng kanyang pagbabalik? Habang nagngangalit ang langit at lupa, tumindig ang dambuhalang bayani sa harap ng hukbo ng dilim. Bawat hampas ng kanyang kamao ay parang kulog na bumabagsak. Bawat yabag ay nagwawasak ng usok at apoy na sumisiklab mula sa mga nilalang ng dagat. Sa ibaba ng bundok, ang mga taga-baryo ay nagtipon. Hindi na takot, kundi humahanga sa muling pagbabalik ng kanilang tagapagtanggol. Ang mga matatanda, na matagal nang nagkubli ng katotohanan, ay napaluhod at lumuluha habang nakikita nilang bumabangon muli ang kanilang kasaysayan. Si Elias, sugatan at nanghihina, ay dinala ng kanyang mga kababaryo. Ngunit sa kanyang mga mata, may ningning na hindi makapantayan. Alam niya na sa kanyang maliit na kamay, naitulak niya ang kapalaran upang gumalaw muli. "Hindi na kayo nag-iisa," bulong ng bayani, habang tinataboy ang huling alon ng mga anino pabalik sa dagat. Hangga't may pusong handang magsakripisyo, hindi kailanman mananalo ang dilim. Unti-unting bumalik ang katahimikan. Ang mga bundok ay muling yumakap sa baryo. Ang hangin ay nagdala ng malamig na simoy ng kapayapaan. At ang ilog ay umagos na parang bagong awit ng pag-asa. Ngunit alam ng lahat na ang laban ay hindi pa ganap na tapos. Nasa likod ng dagat at sa ilalim ng lupa, may mga lihim na naghihintay muling gumising. Ngunit ngayong gabi, ang baryo ay may dahilan upang maniwala, sapagkat ang kanilang bayani ay muling malaya, at ang kanilang kinabukasan ay nakatali hindi sa takot, kundi sa tapang ng isang batang naglakas loob na makinig.